Hello mga kabsat, good morning. Ang araw ngayon ay Thursday, November 30 at bukas ay December 1 na kabsat. At nandito ako sa Kerry Center Mall dito sa Jing'an at mag morning stroll tayo dito kabsat. Dami magagandang lugar dito kabsat. Maganda pumunta dito kabsat paggabi. At ito yung pinupuntahan nila dito, oh, itong napakalaking Christmas tree. Ganda. At dito may restaurant dito sa bandang left side ko. Ayan, oh. Tapos dito din sa right. At ito ang kanila ngayon. Design ng kanilang Christmas tree ngayong 2023. Ang ganda.
Diyan naman sa banda dyan ay yung Jing'an Road. Maganda din dyan sa banda dyan, kabsat. Ganda talaga ng mga dahon ng mga puno, kabsat, pag autumn. Nagiging yellow. Yan, oh. Grabe, ang ganda. Dami. At eto naman yung Puli Hotel dito sa Jing'an Road. Yan, ang taas din. Tapos hotel din to. Itong Park Place Hotel. Ang tataas ng building dito, oh. Ingay naman ng motor na yun.
Ito yung harap ng sinasabi kong KERRY Centre Mall. I love Shanghai. Punta nga tayo dito sa gitna nitong mall na to. Ayan, ang makikita pala dito.
Nandito naman tayo sa likod kabsat, sa bandang Tongren Road. Tapos na natin libutin yung Kerry Center Mall kabsat. Hindi na ako pumasok sa loob kasi may music. At ngayon naman ay papunta ako sa West Nanjing kasi sa wakas meron na palang kwan doon, potato corner na paborito din natin na pagkain sa atin sa Pinas. At pinapabili ko ng aking mga anak nung sinabi kong meron na nga ditong potato corner dito sa Shanghai. Maglalakad na lang ako kabsat kaysa magbus. Total, kwan lang naman, 2 kilometers ang layo magmula dito sa mall na pinuntahan ko. Nandito na tayo sa Portman kabsat. At yung nakikita nyong pabilog na restaurant na yan ay kwan. Diyan ako nagpa-part-time dati nung unang dating ko dito sa Shanghai. Bali, ang pangalan dati ng restaurant na yan ay kwan, Long Bar. Kasi ang haba ng bar dyan. Tapos sa loob ay yung hotel. May hotel dyan sa loob. Ang pangalan ay yung kwan, The Portman Ritz Carlton. Tignan natin. Ang mamahaling hotel dito sa bandang Jing'an. Yan. Ayan siya. Ang ganda. Labas pa lang talagang pan na eh. Malalaman mong mamahalin. <laughs> Tapos dito sa mga gilid niya ay mga restaurant.
Kagaya nitong kan. Pistolera Mexican Cantina. Wow, ang sarap siguro dyan. Saka yung Hiroya. Dati dito yung kan eh. Consulate natin. Philippine Consulate. Kaso lumipat na sila sa may kwan, Yan'an Road. At dito sa gilid ng Fourth Month kabsat ay may mall din. Ayan oh. Kung hindi ako nagkakamali kabsat, ito yung kan, Plaza 66 na mall. Ang ganda din ng design dito ah. Golden Tree. <laughs> Mukhang mamahalin din ang mga kan dito. Mabibili. Kagaya ng Hermes, ayun oh. Archer. <laughs> Tignan nga natin dito sa bandang baba kung tama yung sinabi kong Plaza 66 na mall. Di ko alam kung ito yun o yun eh. Ah, tama. <laughs> Ito nga yun, Plaza 66 na mall, ayun. Tagal ko na kasi hindi pumupunta dito.
Ito, mall din to kabsat, oh. Tapos meron pa doon, mall. Dami ah. Sunod-sunod kabsat ah. Kung hindi ako nagkakamali kabsat, ito yung kan Plaza 66 na mall. Ang ganda din ng design dito ah. Golden Tree. <laughs> Dior. Mukhang mamahalin din ang mga kan dito. Mabibili. Kagaya ng Hermes, ayun oh. Archer. <laughs> Tignan nga natin dito sa bandang baba kung tama yung sinabi kong Plaza 66 na mall. Di ko alam kung ito yun o yun eh. Ah, tama. <laughs> Ito nga yun, Plaza 66 na mall, ayun. Tagal ko na kasi hindi pumupunta dito.
Medyo malayo pa tayo kabsat. Siguro mga 300 meters pa lang yung nalalakad ko. Malapit na tayo kabsat sa West Nanjing. At hahanapin ko na lang yung shop ng Potato Corner dahil nakita ko lang dun sa isang Shanghainese na vlogger dito sa Shanghai. Nandito na tayo kabsat sa West Nanjing. Dito ko nakita yung Chinese na vlogger na nadaanan niya yung ang Potato Corner na shop na yon. Bali dito sa mga kan na to, sa area na to kabsat. Kasi lahat dyan ay kainan, saka coffee shop. Eksakto kan na, 10:15 na. Bukas na yung mga yan. Bukas na yung mga kan dito. Mga mall saka restaurant. Mag-order muna ako ng para sa akin kabsat. Tapos mamaya pag uwi ko ay magte-take out ako para sa mga anak ko kabsat. Eto na kabsat, nakikita ko na yung logo ng Potato Corner. Siguro nga talagang sa atin to. Siguro may Chinese na namasyal doon at natikman to kaya nag-franchise ng Potato Corner dito sa Shanghai. Ayan oh.
Wow. Bali, ito yung in-order ko. Maliit lang. Naka-order na ako kabsat. Hinihintay ko na lang, niluluto pa lang. <laughs> Tama nga, tinanong ko yung nagtitinda ay nga, sa Pilipinas nga, akala ko ginaya lang. <laughs> Eksakto kabsat, may coffee shop dito sa tabi niya. Ayan oh, yung lock-in. Kaya bibili na din ako para meron tayong pantulak. <laughs> Hanap na lang ako ng kabsat, ibang coffee shop kasi pan lang doon, pang take out. Hindi ka pwedeng magkape sa loob. Eh, ang lamig ngayon dito sa Shanghai. Ngayong araw, kahapon hindi naman. Dito na lang siguro ako sa Manner Coffee. Tingnan ko muna kung pwede sa loob. <laughs> Nandito ako sa Starbucks kabsat kasi walang doon sa Manner's Coffee, walang cash. <laughs> Ito na yung kape ko kabsat. Ito yung potato corner. <laughs> Ito sa kabsat. Ang dami ng kanila servings dito sa Shanghai kaysa sa Pinas. Punong-puno. Mangan tayo kabsat. Masarap kabsat. Namiss namin to eh. Kaya pinapunta ako dito ng dalawang anak ko. <laughs> Tapos na akong nagkape at nagmerienda ng patatas kabsat. Bibili na ako ng din, merienda ng mga anak ko na potato corner. <laughs> Tapos ito yung mga flavor ng kanilang patatas kabsat. Cheese, sour cream, chili barbecue, saka barbecue. Pag dito kabsat sa Shanghai, yung 18 RMB na small na potato corner ay mura. Tapos yung susunod ay 28, tapos 38, tapos 50, 58. Pag dito mura lahat yan, pero pag kinonvert mo sa peso ay ewan ko kung mas mahal. <laughs> Kasi yung 18 RMB ay mahigit 120 na eh. Pag kinonvert mo ng Philippine money. Medyo ewan ko lang kung mahal kasi nakalimutan ko yung presyo sa Pinas. <laughs> Pauwi na ako kabsat at ito yung binili kong patatas ng dalawang anak ko. Matutuwa na naman yung mga yon. Naghihintay na ako ng bus 71 kabsat. At padating na. <laughs> Ito na ang bus 71.
好扶手，投币后请配合朝里走。下一站承德路，可转乘轨道交通7号线。投币后请配合朝里走。下一站华山路，可转乘公交45路、927路、轨道交通2号线、7号线、14号线等线路。需要换乘的乘客，请准备从中门下车。5一站五三路。
Nandito na ako sa bahay kabsat at dito ko natatapusin ang ating vlog. God bless!